Naulanan nga pala kahapon yung tatlong bike ko kaya pinabike wash ko ngayon para maiwasan na kalawangin. Good day mga paps, hindi nga pala muna ako yung maglilinis ng bike ko. Eto kasing motor yung lilinisan ko dahil gagamitin namin mamaya kaya si Gerald na lang muna yung magbabike wash. Bali yung tatlong bike nga pala yung lilinisan niya at babayaran ko na lang siya. O nga pala siya na yung may-ari ng Atomic ko na road bike. Binenta ko yun sa kanya ng eight thousand pero hulugan yun. Nakaka six K na din naman siya, two K na lang din yung kulang niya. Tumulong na nga rin pala si Bulog at pinapatuyo niya na lang si Sagmit. Tapos binigyan ko siya ng pamunas para mas mabilis niya mapatuyo. Bali applyan kasi natin yan ng magic gatas galing sa Gear Cycle para magmukhang fresh at bago ulit si Sagmit. Sa paggamit nito, i-spray mo lang yun sa part ng bike na gusto mo pakintabin tapos pupunasan mo para lumapat siya. Sino, nagmukhang bago ulit yung bike ko mga paps. Meron nga din pala tayong tire block galing pa din sa Gear Cycle. Ito naman ay ginagamit sa gulong. I-apply mo lang yun sa sponge tapos pwede mo na yan ipunas para hindi siya namumuti at magmukhang fresh ulit yung gulong mo. O, di ba swabe? Ganyan kaganda kapag kumpleto ka sa mga panlinis. At sa part na to ay patapos na rin linisan si Sagmit. Sino, swabe, pogi at napakalinis na ulit ng road bike ko. At syempre, huwag natin kakalimutan na maglagay ng chain lube para iwas kalawang sa kadena at maging smooth yung drivetrain natin. Yun, okay na mga paps. Tapos ang sinunod naman ay si Mountain Peak. Grabe maglinis to si Gerald, napapulido, slowly but surely mga paps. Sa part na to ay patapos na din siya at ganito nakapogi ulit yung T-Rich ko. Ganun nga lang din pala yung ginawa namin kay Mountain Peak at pumogi na siya ulit. Kung interesado nga pala kayo sa mga panlinis na ginagamit ko ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.